Sa lahat ng resume na nabasa ko, etong sa'yo yung kakaiba. Ngayon lang ako nakakita ng nagbebenta ng gagamba sa job experience. Eto pa, nagtitinda ng gulay. Bantay sa bakery. House chores to eh. Hindi naman to trabaho.
Ah, eh sir, eh, sideline ko ho kasi yan dati. Kumbaga, binabayaran po ako ng mga kapitbahay sa paglilinis po ng bakuran nila. Ganun ho.
Eh bakit naman ata lahat ng trabaho pinasok mo na?
Eh, sir, yung katulad po ng pagbebenta po ng mga gagamba, ng gulay. Eh, yun po kasi yung kinikita ko ho doon, na yun po yung pinambabaon ko nung elementary ako. Tapos nung nag-high school naman po ako, yun naman pong paglilinis ko ng bakuran, tapos yung paggagapas. Yun po yung pinambabaon ko.
Bilib ako sa'yo, bata. Masipag ka. Unang trabaho ba to? Ang ibig kong sabihin, yung totoong trabaho ha, hindi yung sa palengke o sa bakuran ng kapitbahay mo.
Ah, <laughs> opo. Pag nagkataon, ito po yung una.
Eh kung ipalinis ko sa'yo yung bakuran ko, papayag ka ba?
Eh sir, sabi ko nga ho sa inyo, lahat po ng trabaho, pinasok ko na ho. Kaya parang wala na ho akong karapatan na tumanggi pa sa trabaho.
Donna, halika muna. Donna, si Justine. Justine, si Donna, siya yung kahiran natin.
Kamusta ho?
Ah, turuan mo nga si Justine kung paano maging room boy.
Ah, sir? Teka, ibig niyong sabihin, tanggap na ho ako?
Oo, tanggap ka na.
Eh, <laughs> no, salamat sir. Thank you po. Gina!
Oh, Justin, anong ginagawa mo dito?
Bakit parang hindi ka naman masaya nakita mo ako?
Sira, di ba sabi mo kasi sa akin may job interview ka? Eh, hindi mo ako masusundo.
Eh, yun na nga eh. Kaya nga ako nakapunta dito kasi tapos na yung job interview. At nakuha ko.
Talaga? Wow, congrats!
Yes! <laughs> Thank you, thank you. Oh.
Mm. Wait, hindi kasama sa celebration yan.
Ito naman oh, kahit na isang...
Mm. Di ba sabi ko sa'yo, pagkatapos na ng high school ko?
Tagal-tagal pa nun eh.
Ah, okay, sige. Kung di ka makapaghintay, break na lang tayo, ha?
Eh, taga, taga, nagbibiro lang ako. Joke lang yun. Pero, malapit kayong graduate, di ba? So, ibig sabihin, malapit ko na ring...
Mm, mm. Hindi, pero seryoso. Masaya ako para sa'yo. Tsaka napakaswerte nung boss mo. Kasi ikaw yung pinakamasipag na taong nakilala ko.
Wow! <laughs> Alam mo yun ang gusto ko sa'yo. Kahit na girlfriend na kita, binabola mo pa rin ako.
Mm. Tara na, umuwi na tayo. Tara na, tara na, uwi na tayo.
<laughs>
O anak, hindi ka pa ba tapos na sa assignment mo? Bilisan mo dyan, kakain na tayo.
Nay! Tay!
Sus, ang seryoso na bata to. Ano ba yan? Bakit ka ba sumisigaw?
Eh, no, pasensya na ho. Eh, may good news lang po ako.
Oh! Ano, ano yun?
Tay, may trabaho na ako, Nay.
May trabaho ka na, anak!
Opo. <laughs>
Naku, salamat sa Diyos! Ay, may trabaho na yung anak mo!
Oh, congrats anak! Ito ba yung sa hotel?
Uh, opo, Tay. Ang totoo nga po niyan eh, pareho pa po kami ni Christian nakapasok doon.
Naku, mabuti naman, anak. Hindi ba siya din yung nagyaya sa'yo na mag-apply?
Opo, Nay. Siya po yan. Ah, uh, Nay, Tay. Umpisa pa lang po ito ng swerte natin. Kapag nakaipon na ho ako, eh di magbabalik na po ako sa pag-aaral. Magka-college ho ako at pagka nakatapos po ako, pinapangako ko sa inyo, giginhawa po ang buhay natin.
Naku, anak.
Promise po yan.
Sana nga, anak. Sana nga. O siya, halika na. Kumain na tayo at alam kong gutom ka na.
Sige.
Halika na.
Eh, John, nag-aaral ka ba mabuti?
Umupo ka na.
Ha?
Tayo, halika na.
Ano yung assignment?